Ayan, magandang gabi, mga Cubs. Nandito tayo sa ano. Lahat dito mga ano, noodles. May nakita po ako doon sa may ano. Tingnan natin kung ano mga ano doon, tinda.
原来现在是在小里面的这个都不能，就是半月上都是原来那个。
因为我们这个就基本上看是原来是这样子。
Sige, doon, Sure Eats. Ano ba ang ano dyan? Yan pala yung ano nila, Sure Eats. Pasok tayo. Tingnan natin kung ano mga paninda nila. Sana walang tugtog para hindi tayo copyright. Bilis naman ang ano nito. Tingin tayo kung ano ano. Excuse me po. Tira ah.
Rice din dyan, para hindi ko mga.
Diba?
Yes, ma'am. Japanese viewers. Sorry, ma'am.
Wala naman palang iba. Walang iba, walang barbecue, ano. Ano dito tinda.
Uy, kumain na nga ako doon.
Dito lang naman ako dumaan. Ano naman, ano? Karamihan, ano? Seafoods. Ang mga ano nila, seafoods. Karamihan. Hindi tayo kumakain ng seafood dyan sa ano, Sure Eats. Seafood ang mga ano nila. Tinda nila. Balik na lang.
Balik na lang tayo doon. Kasi ano, hindi naman ano, seafood yung ano nila, tinda karamihan. Ito kaya si Manong, anong tinda? Naghahanap ako ng makakain na. Pero minsan nakakatakot bumili sa mga ganito. Ano kaya? Hirap mag-ano dito. Mainit, maalinsangan, maano, sigaw. Yan. Maganda mga ilaw dito.
Yeah, they told me they're good kids. I asked them.
Wala akong nakuha na ano. Na, init ng singaw ng ano, mga aircon. Ayan, malapit na tayo sa ano. Maganda rin mag-ano, maglakad-lakad kapag gabi kasi ganyan, wala, hindi mainit. Pero yung singaw ng ano, semento, ganun pa rin. Tsaka yung singaw ng mga aircon, oh, nakita niyo naman. Hindi maganda. Sobrang init. Dito na ako sa shore. Ganyan. <laughs> Init talaga.
Nilagyan na nila ng ano, parang string. Hindi ka na makakaano, daan dito. So, ayan po. Meron kayang daanan dito? Wala. Talaga maglilibot ako. Wala, wala. Ay, dito. Wala, gusto ko halo-halo. Walang halo-halo dito. Masarap sana maghalo-halo. So, ayan guys. Bye-bye na ako. Malapit na ako sa ano namin. Thank you.